Gusto mo na bang pumasok sa pananampalatayang Islam? Minimithi mo na bang pumasok sa pananampalatayang Islam o yakapin ang pananampalatayang Islam? Gusto mo nang pumasok sa pananampalatayang Islam, kaya lang hindi mo alam kung ano ang gagawin mo. Hindi mo alam kung paano ang gagawin mo. Mula ba sa puso mo, ramdam mo na ang Islam talaga ang totoong relihiyon? Ramdam mismo ng puso mo na si Allah talaga ang totoong Diyos. Kaya lang, may mga bagay na nakasanayan ka na na parang mahirap nang iwasan o parang mahirap nang baguhin. Ramdam ba mismo ng puso mo na totoo ang mga sinasabi ng mga tao na mga nagdadawa o mga tao na sinasabi sa iyo ang Islam? Ramdam mismo ng puso mo na totoo. Kaya lang, hindi mo na mabago ang ilang mga habit, ang ilang mga bagay na nakasanayan na nating ginagawa. Kung ikaw ang tao na ito, nasa tamang video ka. Magpatuloy ka mula umpisa hanggang dulo. Assalamualaikum sa mga kapwa ko Muslim o balik Islam. Hi sa mga hindi pa Muslim na manonood nito. Bago po tayo magpatuloy sa topic natin, paalala lang po, hindi po ako ustada. Hindi po ako nakapasok sa madrasa. Isa lamang po akong balik Islam. Mula ngayon, siyam na taon pa lamang po akong balik Islam. Kung ano lamang ang mga binabahagi ko dito, kung ano lamang ang mga sinasabi ko dito, ayon lamang sa aking natututunan na pag-aaralan mula sa Quran, Hadith, sa mga ustad, sa mga imam, sheikh, at ganoon din sa aking mga kapatid na mga kababaihan sa pananampalatayang Islam. Ang mga ibinabahagi ko dito ay ayon lamang sa experience ko na pag-aaralan ko. Kaya kung interesado ka pa rin na malaman mula sa akin ang ituturo ko dito kung paano magbalik Islam, nakikiusap ako sa'yo, manatili ka. Panoorin mo ito mula umpisa hanggang dulo upang maintindihan mo. Paano magbalik Islam? Tanungin muna kita, kung magbabalik Islam ka ba, handa ka na bang baguhin lahat ng mga nakasanayan mo na? Handa ka bang baguhin lahat ng pwedeng mangyari kapag ikaw ay yumakap na sa pananampalatayang Islam alang-alang kay Allah?
O ikaw itong tao na ito na gusto mong magbalik Islam, gusto mong yakapin ng Islam, nais mong pumasok sa Islam. Kaya lang, meron kang agam-agam na baka, uh, baka hindi mo makayanan na baguhin ang mga nakasanayan mo na. O nag-aalala ka na baka magalit ang pamilya mo, kamag-anak mo, o kaya naman nag-aalala ka na baka pagtawanan ka nila, o kaya itakwil ka nila. Nais mong magbalik Islam, pero hindi ka handa na baguhin ang mga nakasanayan mo nang gawin. Kung ikaw ang nasa unang tanong ko, na kung nais mo nang magbalik Islam, handa ka na rin baguhin ang mga nakasanayan mo na. Handa ka nang baguhin ang mga habit mo na. Kung ikaw ang nasa unang tanong ko, ang gagawin mo, meron ka bang kakilala na Muslim? Meron ka bang kaibigan na Muslim? O malapit ka ba sa moske, masjid o simbahan ng mga Muslim? Meron ka bang kakilalang imam? Kung meron kang kaibigan na Muslim, kakilalang Muslim, malapit ka sa moske, o kaya naman meron kang kakilalang imam, pumunta ka doon, lumapit ka sa kanila, tapos sabihin mo na nais mong magbalik Islam. Oo, sabihin mo na nais mong magbalik Islam. Kaya natin gagawin na pumunta doon sa doon sa Muslim o doon sa kaibigan mong Muslim, sa imam na kakilala mo, o kung ano pa, na basta Muslim, lapitan mo siya. Kaya natin yun gagawin para matulungan tayo, para tulungan nila tayo, gaguide nila tayo. Sasabihin nila sa atin kung ano yung mga gagawin natin, o kaya naman matulungan tayo. Maaring matulungan tayo na mabigyan tayo ng damit sa, uh, mabigyan tayo ng damit sa Islam, o kaya naman mabigyan tayo ng gamit para sa pagsasala. Ituturo sa atin, igaguide tayo. At kung ikaw naman ang nasa pangalawang tanong, nais mo nang magmuslim, gusto mo nang magmuslim, kaya lang yun nga hindi mo pa kayang baguhin ang mga nakasanayan mo na. Hindi mo pa kayang baguhin ang mga habits na nakasanayan na natin. Katulad nito, itong paghihijab, itong nasa ulo ko. Kung ikaw ay Muslim, kung nais mo nang magmuslim, syempre maghihijab ka na. Kumbaga sa ano na parang hindi mo kaya.
Parang sanay ka na na walang hijab, sanay ka na na nakabuhaghag na lang yung damit mo, o kaya naman nag-aalala ka na itakwil ka ng mga kamag-anak mo, pagtawanan ka ng mga pamilya mo, kamag-anak mo. Kung ikaw ang tao na ito, ito naman ang gagawin mo. Ang gagawin mo, maligo ka. Linisin mo ang buong katawan mo. Kapag malinis ka na, banggitin mo ang kataga na ito. Banggitin mo ang mga kataga na ito. Ang tawag po dito ay shahadatain. Ashhadu an la illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasul Allah wa ashhadu Isa ibnu Maryam Rasul Allah wa ashhadu al-jannah haqq wa ashhadu an-nara haqq. Ang Tagalog po nito, ako'y sumasaksi na walang ibang totoong Diyos maliban kay Allah. At ako'y sumasaksi na si Propeta Muhammad ay huling sugo at propeta ni Allah. At ako'y sumasaksi na si Jesus, anak ni Maryam, ay propeta ng Allah. At ako'y sumasaksi na ang paraiso ay katotohanan. At ako'y sumasaksi na ang impyerno ay katotohanan. Naniniwala ka na ang totoong Diyos talaga ay si Allah. Tama po ba? Naniniwala ka rin na ang tanging makakapagligtas sa atin sa parusa at sa araw ng muling pagkabuhay, walang iba kundi ang Diyos, ang Panginoon natin na si Allah. Kaya nga nais mong magbalik Islam. Kaya nga mula sa puso mo, nais mong yakapin ang pananampalatayang Islam. Kaya nga lang, hindi mo pa mabitawan ang mga habits na nakasanayan mo na. Eh, parang hindi mo pa kayang baguhin ang mga habit na nakasanayan mo na. At maaari din naman na nag-aalala ka. Baka magalit sa'yo ang mga magulang mo, baka pagtawanan ka o kaya naman itakwil ka ng mga magulang mo o ng mga kamag-anak mo dahil sa ikaw ay yumakap sa pananampalatayang Islam.
Kaya nga ang sabi ko po sa'yo, maglinis ka ng katawan mo, hindi pa huli ang lahat. Hindi natin alam kung kailan tayo kukunin. Hindi natin alam kung kailan tayo mamamatay. Kaya hindi pa huli ang lahat. Katulad ng sinabi ko sa'yo, gawin mo yung tinuro ko sa'yo. Maglinis ka ng buong katawan mo at banggitin mo ang shahadatain na sinabi ko, yung ashhadu an la ilaha illa Allah. Dahil si Allah lamang ang siyang makakapagligtas sa atin sa araw ng muling pagkabuhay, sapat na rin po si Allah at ang kanyang mga anghel na sila ang ating saksi sa pagmumuslim natin kahit nalihim lang. Dahil mula po sa hadith ng Nabi sallallahu alaihi wasallam, ang titignan po ng Allah ay ang ating puso, hindi ang muka, hindi ang ating wangis, hindi ang ating kalinisan o itsura, kundi dito po, mula po dito sa puso natin. Si Allah po ay alim, ganap na nakakaalam sa nangyayari sa atin o ganap na nakakaalam sa sitwasyon natin. Si Allah din po ay afuwan gafura, maunawain at mapagpatawad. Nauunawaan niya kung ano ang kalagayan natin. Sa pamamagitan ng unang step na gagawin mo, kahit nalihim lang o kaya patago, gagabayan ka ni Allah, papatnubayan ka ni Allah, at tutulungan ka niya na iligtas sa kaparusahan at sa muling pagkabuhay, insya Allah. Kung nagustuhan mo ang vlog na ito, please palike naman po at isubscribe na rin at i-click mo na rin ang bell notification bilang pagsuporta sa mga ginagawa kong vlog. Ito po si Nisreen na nagsasabing, alamin, tuklasin at pag-aralan natin ang relihiyong Islam at kilalanin natin kung sino si Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maraming salamat!